Tara po at magluto tayo ng aroz valenciana. Ipinirito ko po muna ang patatas at carrots. Naprito na po at hinango ko na. Isinunod ko na pong iprito ang hotdog at chorizo. Pinagsama ko na po. Ayan, tapos na po at hanguin na po natin. Ayan, iprito naman po natin ang manok. Naprito na at hanguin na po natin. Iprito naman po natin ng bahagya ang konting hipon. Ayan, pwede na po nating igisa sa sibuyas at bawang. Oops, nalimutang iprito ang bell pepper. Prito ng bahagya at hanguin. Ayan, inilagay ko na po ang sibuyas. Halu-haluin natin. At muli nating ibalik ang napritong manok. Lagyan natin ng konting pampalasa, patis at paminta. Lagyan natin ng sabaw ng ulo ng hipon at pakuluin natin. Ayan, nakuluan na po. At pwede nang ilagay ang malagkit. Na hinaluan ko po ito ng konting bigas lang para hindi masyadong malagkit na malagkit sa pagkain. Ayan, inilagay ko na po ang gata, kakang gata. Nilagay ko na rin po ang natitirang katas ng hipon. Halu-haluin natin at lagyan natin ng pampakulay at swete. Dagdagan natin ng kulay hanggang hindi gumaganda ang kanyang kulay. Maganda kasi pagka maraming atswete. Maganda ang kulay ng aroz valenciana. Ayan, lagay na natin ang mga napirito. At halu-haluin natin. Lagyan natin ng pampalasa, magic sarap, konting patis, konting asin. Halu-haluin natin. Ayan, ilagay na po natin sa dahon at pain-inin natin uli. Hindi pa po kasi ito in-in.
Ayan, takpan po natin ng dahon uli ang ibabaw. Ang dahon na nagbibigay aroma, dagdag pampalasa sa Aroz Valenciana. Pagkatapos ay babaliktarin po natin ito pag nain-in na. Ayan, in-in na. Pwede nang baliktarin. At pain-inin natin uli. Pagkatapos ay luto na po. Pinatutong ko po ito kasi gusto ko ng tutong. Ayan, luto na po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po na video. Ito po ang naluto na na Aroz Valenciana.